So, ginawa namin yung ghost tube last time, di ba? Ba't lugi ako katabi si tatay?
Bakit?
Hindi ko. Ginawa namin yung ghost tube and may nag-request na sa madilim daw. Pero tanghali ngayon, ha? Hindi kami mag-scripted ngayon, tanghali talaga ngayon. So, yung mga tomboy, dahil may nag-request nga, gabi raw namin gawin, pero hindi namin kaya ng gabi, kaya tanghaling tapat, sinarado na lang ang bintana. Yan.
Kumuha kayo tayo.
<laughs>
Sumagot kayo.
May rin ako. Yan. At gagamitin ulit natin yung ghost tube. Yan. Huwag yung gagayahin ito mga bata, ha?
Baka mamaya, hindi kayo makatulog. Ayan.
Ayun.
Hmm?
Yan, yan.
Game, game.
Sabi ng misis mo, uwi ka raw agad. Pagtapos ng... Yun na. Game. Sabi mo na, Jun.
Hello?
Wow na.
Tayo na.
Missing.
Nawawala?
Missing. May nawawala raw, tol.
Who is missing? Narinig ba ako? Who is missing? Ang tagal na madetect.
Ano po kung tatay, hindi niya nakikita. Andito po si tatay. Hindi ko lang po talaga nakikita kasi may itim siya.
Madilim lang.
Kailangan kunyari kasi gabi ngayon.
Pero andito po si tatay. Ito, kita ko po siya, oh.
Dito po yung grandfather.
Hindi ba grandfather?
Black father.
Hello?
Hello? Hello? Hello?
Hello? Can you tell us if there's a ghost in here?
A ghost, monster, you know, duh.
<laughs> Meron banda. Meron pagtawa na.
Bigla naman may nagpakita sa atin lahat, no?
Huwag na magtayo dyan.
Ano ka? Ayop, no?
<laughs> Tanghaling tapat, no?
Hindi pala kanina lang yung tatay.
Takbo ako, may dala ako isang pretong manok. Dati din.
Sabi kapag wala raw sumasagot, yun daw yung meron talaga.
Yun?
Hmm?
Nasaan naman siya ngayon?
Nawawala nga eh, missing eh.
Is this true or false?
Statue na naman. Hindi po statue to, tatay po namin to.
Tao ho yan, tao.
Tao po to, tao. Mukha lang po talaga siyang statue, pero hindi po siya statue. Tao po siya.
Baka yung binabanggit yung ano mo, picture mo.
Wala lang statue dito. Di ba yun dito?
Hindi statue, statue yun eh.
Hindi naman statue tatay namin.
Hindi oh. Gagalaw siya oh.
Endangered creatures lang yan.
Endangered species?
Endangered na siya eh. Nag-iisa na lang to eh.
Wala siguro siya nasasagot dito. Natahimik siya.
Hindi siya nagsagot na.
Hindi. Kahit yung dalawa kayo dito isang beses.
Gusto mag-download niya na, natatakot ako.
Ha?
Gusto mag-download niya, natatakot ako.
Natatakot ka.
Hello?
Ako, matapang-tapangan ako oh.
Hindi pa nga kami nagaganyan na may nakikita na doon eh.
Ha?
May nakikita ka ba dito? Ba't kasi walang Tagalog? Hirap-hirap ang English mo.
Can you speak Tagalog po?
Yes.
Ayaw.
Ayaw. Takot sa inyo tayo, tatay statue ro kasi. Ang puta. Tanghali ang serye natin, nag-stock ang serye na. Okra tayo. Healthy living tayo ngayon.
Hello?
Yes.
What's the presence in here? In this place? In this room? In the four piece spec pound baby?
Ah, pwede niyo po ba sabihin namin kung bakit sino po yung nagkukwarto dito, lagi po niloloko?
Huh? Masamang tao yun? Nan daw?
Ha?
Nan?
Nan daw?
Hmm.
Wala daw.
Sabi niya? Nan?
Hmm.
Ano yan?
Wala.
Naintindihan yung sinabi ko. Naintindihan yung sinabi mo.
Bakit po niloloko lagi yung natutulog dito sa kwarto?
Doon sa kwarto mo, meron yan.
Wala!
Ayaw mo doon, no?
Wala!
<laughs> Meron.
Wala!
Meron doon.
Wala nga!
Doon nga nakita si ano, si Blacksmith.
Yung kasi guys, doon sa kwarto ko nung isang beses, ginawa namin yan. Alam niyo ba guys, napapakita, ngayon ko lang ipapakita to. Ha?
Niece, pamangkin daw.
Lalaki, babae?
It is a boy? You
Ah, niece! Ano ba yun, niece? Lalaki, babae? Nephew, ano ba yun?
Ewan.
Pamangkin babae ba yun?
Pamangkin lalaki yata yung nephew.
Niece! Oh.
Ano Boat daw.
Boat, boat daw.
Ano?
Bangka!
Tangi. Ay, oo nga. Bangka. Elderly. Elderly, Matanda.
Elderly.
Mas matanda. Bakit? Bakit ako?
Susunod na.
Bakit may bangka? Sino sa bangka? Ano? Sa bangka, wala bangka, wala dagat dito, layo.
Niece, sabi niyo, tita, labas ka eh.
Oh, minsan lalaki, minsan babae yan eh.
Tomboy din yan eh.
Kaya pala boat.
Hindi, boat, bangka, BOAT.
Ah, hindi, ay, di ba?
Kasi nung isang beses ginawa namin yan sa ano, sa kwarto. Kwarto ko, guys. Diyan kasi dito kasi sa bahay, lagi may nagpupukpok sa'yo, nalagay natin yung video dito. Lagi may nagpupukpok.
What should I do?
Nothing,
I'm right here.
Ano daw?
Nothing, nothing. So, yun,
It's not for you.
For who?
Wala.
It's for who?
Nani yun, no?
Ano, Japanese na.
Malay mo, Japanese yung patay
Wala na akong gana kumain. So yun, ang hindi, wait lang, magkukwento lang ako sa mga viewers natin. So yun guys, nung nang isang beses nag-ano ko, unang-unang download ko ng Ghost Tube, nagtanong ako sa kwarto, "Is there any spirit here or like that?" Sabi niya, ang sagot niya, demon. Tapos, blacksmith. So tumawa ako. Ngayon, nung sinearch namin yung blacksmith, guys, siya yung may hawak na maso.
Pumupukpok.
Oo. Eh di ba lagi may nagpupukpok dito sa bahay nito?
Holy water, I see you.
Patingin ako kay Asin. Lalaro niya.
Holy water daw.
Yes, we have holy water here. We have a lot of holy water in this house.
So kasi di ba yung napanood ko yung kay Gong TV, meron din sa kanila nagpupukpok.
Stop recording.
Nilabot ako.
Kasama ko sa ilaw! Sama ng ilaw!
Bakit ba? Ano natakot kayo?
Nag-recording daw eh.
Ayaw na mag-record eh!
Why? Why I need to...
Please leave.
Why?
Ha?
But please leave.
Please leave niya.
Why? Why we need to leave? Because I lived 35 years ago.
Live yun!
Ah, live.
Live. L-I-V-E.
Live.
Alive. You are alive 35 years ago.
<laughs> You're alive.
Tay, why you don't speak <laughs> sa English na? Ano daw?
Move over daw. Bakit? Why?
Why?
Why you need us to come out here?
Ah, ikaw na, kaya please leave. Because she's okay.
Ayos na mi.
Ayoko na. Ito.
Wala ka kasi dito sa kwarto na to. Yung minsan di ako pinipatutan dito eh.
Where am I?
Ewan ko sa'yo.
Ano daw? Where's Bemay?
Hindi, where am I?
Where's Bemay? Sabi niya.
Yung ilaot.
Ah, kaya sabi niya, boat. Bemay.
Hmm?
Baka hindi taga rito yan, no?
Andun na sa taas mo.
Wala doon!
Maganda nga sana yung magputok na yun.
Kaya nga, pinag-usapan na kasi natin yun.
Ha?
Mad. Mad na naman.
Tatay kasi umubo eh.
Ano ba yung mad?
Kasi natin.
Tatay, galit.
Trap.
Natrap. Na, natrap sa putikan.
Nandun na sa taas nyo.
Nandun sa may taas, may putik, natrap doon. Hindi makababa kasi.
Wala doon! Ayoko na nga! Tama na ito. Ayoko na. Ayoko.
Meron na doon. Ayan, ayan o.
Ayoko na!
Ayan o.
Meron nga.
<laughs>
Ayoko na yan. Tama na!
Bakit?
Sabi sa taas. Yung kami pa sumiyuno nito eh.
Tama na.
Ano ba?
Doon ka maganyan sa taas.
Doon natin kami sa taas ano?
Wala rin nasagot, di ba, Mahal, no?
Naku. Doon ano, sagot ng blacksmith eh, kinuwento mo na nga eh.
I remember. Sure.
Ano daw?
I remember the children. Our future.
Him.
Oh.
Naalala niya raw.
Tatay.
Binigkas niya yun. Yung blacksmith.
Ay, oo, si blacksmith, oo. Yan. Sabi niya.
Sabi mo,
Psychic.
Psychic. Ano daw?
Devil, psychic.
Devil.
Ah, sinasabi niya.
Psychic ng devil daw. Yung blacksmith na binanggit mo kanina, na sinabi mo na ikaw raw ay nagbibideo na wala nagsasalita, sabi niya, "I remember." Naalala niya raw. Nagre-record, nag-ano ka daw sa taas. Naintindihan mo ba?
Later.
Maya-maya raw konti, pag ano ko sa taas, ikaw lang magsabi, makasama.
Wow. Ayoko na. Baho.
Happy birthday.
Uy, tingnan ko nung ulo ko niya, ang kulay niya.
Mga nasa ilong ko na to.
No?
Doon ka raw sa taas, utol. Kakausapin ka daw.
War.
The war.
Which war? World War War, World War Two.
Kaya yan nagpupukpok kasi nag-aaway daw. Dalawa yun, di ba?
Higher.
War! Ikaw.
Yun naman pala eh.
War!
Ikaw, Tumeng.
Wow!
Higher! Baho yan eh. O, ikaw, Tay. Husky.